Istorya Tagalog Horror Stories.
Ilang araw na rin kaming palaging magkasama ni Eleazar. Ipinapasyal niya ako palagi sa bayan at minsan ay kasama namin siya kumain sa bahay. Kahit hindi gaanong sang-ayon si Inaya ay maganda pa rin ang pakikitungo niya rito. Agad naman akong napatingin kay Antonio nang sabihin niyang mamayang hapon daw ay darating sila Christopher at Sandra. Masaya naman si Inaya dahil makikita niya muli ang mga ito. Anak nila Esdang at Antonio si Christopher at asawa nito si Sandra. Isa rin sila sa nagpatunay na ang pagmamahal ay hindi lamang para sa dalawang magkaparehong nilalang. Kahit alam ni Sandra na engkanto ang kanyang kasintahan, ay malugod niyang tinanggap ito. Sana ganoon din ang mangyari sa amin ni Eleazar sa oras na umamin ako sa kanya kung ano nga ba talaga ako. Sana lang ay buong puso niya pa rin akong tanggapin. Hindi rin sana magbago ang pagtingin niya at pagmamahal sa akin. Matapos ang hapunan ay sinamahan ko si Esdang na sunduin sila Sandra at Christopher sa bayan. Hindi na kami nagpasama kay Eleazar dahil ayoko naman na maistorbo ko siya sa iba pang bagay na ginagawa niya. Hindi ganoon katagal ang hinintay namin dahil agad din silang dumating. Tumakbo pa ako kay Sandra upang yakapin ito ng mahigpit. Tinanong ko siya kung kamusta naman ba ang paninirahan niya sa Maynila. Mabilis naman siyang sumagot na wala naman daw bago. Lumakad na kami upang hindi rin kami gabihin. Sa gitna ng aming paglalakad, nakasalubong namin si Eleazar na may malawak ng ngiti na bumati sa aming lahat. Masaya namang sinabi ni Eleazar habang nakatingin kay Christopher na bumalik na pala kayo. Sumagot naman si Christopher ng oo at baka sakaling dito raw sila makabuo. Bahagya namang nagtawanan ang lahat. Bigla naman akong inabutan ng pulang rosas ni Eleazar at agad ko itong kinuha at nagpasalamat. Mabilis din naman siyang nagpaalam sa amin at umalis na.
Bahagya naman akong inasar ni Sandra at sinabing mukha raw atang may nakabihag na ng aking puso. Nakangiti naman akong nagsalita at sinabi kong bilisan na lang namin ang paglalakad at baka abutan pa kami ng dilim sa daan. Nakangiti akong nakatitig sa pulang bulaklak na ibinigay sa akin ni Eleazar. Iisang piraso lamang ito pero mas maganda ang isang ito kumpara sa libo-libong bulaklak sa aming lugar. Maaga akong nagising upang tumulong sa pagluluto. Umalis sila Christopher at Antonio kaya kaming mga babae ang naiwan dito. Nagtanong naman sa akin si Inaya kung nagpaalam na daw ba ako sa mortal kong karelasyon habang inaayos niya ang mga sangkap para sa pagluluto. Inasar ulit ako ni Sandra at sinabing kaya daw pala kumikinang ang aking mga mata kagabi ay mayroon na palang namamagitan sa aming dalawa ni Eleazar. Alam ko naman na kayang-kaya niya akong basahin. Kahit anong tago ko kay Sandra ay nalalaman niya kung ano ang damdamin ko. Agad naman akong napasimangot sa sinabi ni Inaya na magpaalam na daw muna ako kay Eleazar dahil sabay-sabay daw kaming babalik sa Biringan City mamaya. Ngayon pala ang pakikipag-usap namin sa kabilang lahi. Nahahati kasi sa dalawa ang lugar ng Biringan City, ang mga itim na engkanto at puting engkanto. Kasapi kami sa puting engkanto at sa tagal ng hindi namin pag-uusap ay nais nilang pag-isahin na lamang ang lugar na ito. Hindi ko alam kung ano ang kasunduang gagawin mamaya, pero kailangan ay naroon ako bilang pinuno. Matapos naming magluto ay nagtungo na ako sa tagpuan namin ni Eleazar. Malayo pa lang ay tanaw ko na itong nakaupo at nakasandal sa malaking puno. Masigasig kong tinawag sa pangalan si Eleazar at agad siyang napatayo at tumakbo palapit sa akin. Masaya namang nagsalita si Eleazar at sinabing kanina pa raw niya ako hinihintay at mahigpit niya akong niyakap. Sinabi ko sa kanya na hindi rin ako magtatagal at nais ko lamang na magpaalam sa kanya. Babalik muna kami sa aming lugar pero babalik pa naman ako rito. Mahinahon ako nagpaalam sa kanya. Naramdaman ko ang pagkalas ng pagkakayakap nito sa akin at tumingin sa mga mata ko. Nagtanong si Eleazar kung hanggang kailan daw ba siya maghihintay sa pagbabalik ko. Sabay hawak nito sa aking kamay. Sumagot naman ako na hindi rin ito magtatagal ng isang linggo. Bakas pa rin sa mga mata niya ang lungkot.
Hinatid niya ako pabalik sa bahay kahit alam kong ilang sandali lamang ang pagbalik ko sa lugar namin ay ilang araw din ang itatagal nito sa mundo ng mga mortal. Pero wala naman akong magagawa. Magkaiba kami ng mundo, ng oras at ng estado sa buhay. Matapos dumating nila Antonio ay agad kaming nagtungo sa lagusan patungo sa Biringan City. Ito ang unang beses na makakapunta si Antonio sa aming lugar. Ayaw niya kasing sumama kung kaya't sa tuwing nagsasara ang lagusan ay nag-aantay siya ng ilang buwan para sa pagbabalik ni Esdang. Ngayon ay nagtitipon na kami sa gitnang bahagi ng Biringan City, sa lugar kung saan nahahati ang dalawang lahi ang lugar na ito. Napakayaman ng lugar namin. May mga naglalakihang gusali na mas dinagdagan pa namin. May mga gintong nakatago sa kaharian upang iyon ang gamitin para mapanatili ang yaman naming taglay. Sa kabila ay napakadilim naman, kabaliktaran ng nakakasilaw ng liwanag sa amin. Hindi sila maaaring lumagpas patungo sa amin dahil kusa silang maglalaho at ganoon din naman kami. Sa oras na lumagpas ang isa sa amin ay magiging kasapi na ang mga ito at sa oras na tangkaing bumalik ay kusa silang maglalaho. Narito ang lahat ng engkanto sa panig namin at sa panig nila, kaharap ko ngayon ang pinuno nilang lalaki. Makisig ang pangangatawan nito ngunit nakakatakot ang kanyang mga itim na itim na mata. Kahit nakangiti ito ay dama mo ang malamig na pagkatao nito. Nagsalita ang kanilang pinuno at sinabing hindi na raw nila patatagalin pa. Nais nilang maging isa na lamang kami habang diretsong nakatingin sa akin. Nagtanong pa ako kung sa paanong paraan namin matatanggal ang sumpa sa pagitan ng aming lugar. Nakangiti itong nagsabi na sa isang kasunduang pagpapakasal. Nagsimula na ang ingay sa paligid ng mga usap-usapan ng mga engkantong narito. Dagdag pa ng kanilang pinuno, nais daw niyang magpakasal sa akin. Sandali akong natigilan at nanlaki ang mga mata ko sa kanyang sinabi. Dinig ko naman na sumigaw si Inaya at sinabing hindi raw iyon maaari. Nagsalita ulit ang kanilang pinuno na sa paraang ito lamang daw maisasalba ang dalawang lahi. Bakit pa daw kailangan pa na maghiwalay kung pare-pareho lang naman daw kami at iisang nilalang daw naman kaming lahat.
Bakit pa daw kailangan maghiwa-hiwalay kung pare-pareho lang din naman daw kami? Sinang-ayunan pa ito ng mga kasama niya. Nanatili akong walang imik na nakatayo sa harapan. Nadidinig ko rin na hindi sang-ayon ng mga kasama ko. Maganda ang layunin na pag-iisa ng aming lahi, ngunit hindi namin lubos kilala ang kabilang panig. Ibang-iba sila sa amin, iba ang nakasanayan nila, at iba ang pananaw nila. Natatakot ako na paano kung mawala ang harang na sumpa sa pagitan at maging malaya silang sakupin ng dilim ang aming bayan. Sinabi pa ng kanilang pinuno kung hindi daw kami sasang-ayon ay tatanggapin nila. Ngunit sana daw ay isipin namin na sa ganitong paraan lamang daw ay magiging maayos na ang lahat. Merong pagbabanta sa kanyang boses nang sabihin niya ito. Dagdag pa niya, depende na lamang daw kung meron na akong ibang minamahal. Bakas sa mga mata nito ang galit sa kanyang tanong. Napasigaw naman ako ng lapastangan at wala siyang karapatan na pangunahan ang magiging desisyon ko. Ngunit hindi siya natinag. Sumagot ito nang ako daw ang bahala. Nakikipag-ayos daw sila dahil sa oras na matanggal ang sumpa na humihiwalay sa amin ay baka pagsisihan ko daw ang hindi pakikipagkasundo sa kanila. Meron na namang pagbabanta sa tono ng pananalita nito. Alam ko ang tinutukoy niya. Sa oras na piliin kong ipagpalit ang bayan ko para sa mortal, ay mawawala ang sumpa na ito at dahilan para makalusob sila sa aming bayan. Natapos ang pag-uusap namin pero hindi ako sumang-ayon sa kagustuhan nila. Batid kong isa lang ang pakay nila. Nais pa rin nilang kaming masakop upang mas lalong lumakas ang itim na puwersa. Muli kaming bumalik sa mundo ng mga mortal. Nanatili pa rin akong tahimik. Binabagabag pa rin ako ng mga desisyon na dapat kong gawin. Napatingin naman ako kay Sandra nang sabihin niyang wala daw siya sa lugar upang sabihin ito. Pero mas makakabuti daw siguro na itigil ko na lang ang pakikipagrelasyon kay Eleazar at kung ano man daw ang namamagitan sa aming dalawa. Dagdag pa niya, maaari daw kaming magsama kung papayag daw si Eleazar na sumama papunta sa Biringan City at hindi daw ako ang maninirahan sa mundo ng mga tao. Isipin ko na lang daw ang bayan ko at ang mga nasasakupan ko doon.
Gulong-gulo na ang utak ko. Gusto ko man siyang isama ng sapilitan ay hindi ko kaya. Ayoko na magsama kami doon nang ako lamang ang may gusto. At isa pa, baka hindi niya rin ako matanggap na iba ako. Ayokong ipagkanulo ang bayan ko, pero ayoko rin naman na iwan siya. Sa ilang libong taon kong nabubuhay, ngayon lamang ako nakaramdam ng ganito at sa isang mortal pa. Paano ko sasabihin sa kanya ang lahat? Paano ko siya mapapapayag na sumama sa akin? Paano ako pipili sa pagitan ng nasasakupan ko at ng minamahal ko? Hindi ako pwedeng magdesisyon ng maaaring makasira ng bayan ko. Mas matagal ang paglilingkod at ang pamumuno ko doon. Ngunit ngayon ko lang naramdaman ang pag-ibig. Hindi ko na alam. Hindi ko na alam kung ano ba ang dapat kong hawakan at ang dapat ko nang bitawan.